Natapos na ang binuong small committee ng Kamara ang lahat ng realignment at amendments sa kanilang bersyon ng proposed twenty twenty-four national budget. Limang ahensya ang tuluyan ng tinanggalan ng confidential funds para sa susunod na taon. Si Mela Lesmoras sa detalye.
The Office of the Vice President and the Departments of Education, Information and Communications, Agriculture, and Foreign Affairs are getting zero confidential funds under the twenty twenty-four General Appropriations Bill.
Opisyal nang inalis ng Kamara ang nasa one point two three billion pesos na confidential funds para sa susunod na taon ng limang sangay ng pamahalaan para ilipat sa mga ahensyang nakabantay sa seguridad ng bansa at nakatutok sa pagtatanggol sa West Philippine Sea. Kabilang na ang National Intelligence Coordinating Agency, National Security Council, Philippine Coast Guard at Department of Transportation na tututok naman sa airport development sa Pag-asa Island.
We're seeing a potential of not only making it uh, a more friendly, no? And maybe we can also attract Chinese tourists to go there. So instead na pag-awayan, gawin natin productive yung island.
We believe that the House of Representatives is on the right side of history. We are responding to the call of the times, and the volatile situation in the West Philippine Sea calls for the immediate and decisive action to protect our national sovereignty.
Ang nalalabing halaga mula sa tinapyas na confidential funds ililipat naman para sa maintenance and other operating expenses ng iba pang sangay ng pamahalaan. Bukod sa realignment ng confidential funds, ilang bahagi pa ng twenty twenty-four budget proposal ang inamyendahan ng Kamara. Para sa pagpapaigting ng food production at pagkontrol sa inflation, dinagdagan ng Kamara ang pondo ng ilang ahensya para sa rice subsidy program, pagpapalawak ng mga irigasyon at pagtugon sa iba pang hamong pang-agrikultura sa bansa. At para naman mas mapaigting pa ang pagtulong ng gobyerno sa mga kababayan nating nangangailangan, binigyang pansin din ng mababang kapulungan ng Kongreso ang iba pang mahalagang programa ng pamahalaan.
On the part of the majority, syempre, kinuha rin yung mga proposed amendment, but we have to discuss it as a small committee. We have to prioritize.
Bagamat konti ang pera natin, pero at least nasasagot natin ang mga pangangailangan ng ating bayan. Kaya ang minority po ay sumang-ayon po dito sa, sa ating amendments to the budget.
Matapos namang ilatag ang detalye ukol sa twenty twenty-four budget proposal, mariin ding pinabulaanan ng House leaders ang kumakalat na impormasyong may one point six billion pesos umanong confidential funds ang Kamara.
Wala pong confidential funds ang Congress. Yung pong sinasabi na one point six billion ay extraordinary expenses. Yung extraordinary po ay fully auditable, which is different from confidential. At ang Congress ay wala po ng confidential. Yung extraordinary po ay yung um, katulad po halimbawa ng um, uh, expenses during calamities. So that's an example of um, extraordinary expense.
In short, that's fake news.
Sa loob ng dalawang linggo, inaasahang may susumite na ng Kamara sa Senado ang pinal na bersyon nila ng panukalang pondo para sa susunod na taon. Mela Lesmoras para sa Bayan.